Umabot na sa labing isang distrito sa National Capital Region ang nagsumite ng kopya ng mga lagda para sa isinusulong na People's Initiative. Sa datos mula sa Comelec, meron ng mga lagda ang uh, naisumite mula sa Maynila, Makati, Caloocan, Navotas at Quezon City. Ayon kay Comelec Chairman na George Erwin Garcia, nitong nakalipas na linggo umabot sa mahigit sa walong daan ang natanggap nilang uh, forms mula sa iba't ibang uh, mga munisipalidad at lungsod. Ang mga lagdang ito ay susuriin pa ng Comelec kung totoong galing sa botante kapag may uh, formal ng petisyon para sa People's Initiative. Sa ngayon naman ay hinikayat ng komisyon ang publiko na mag-ulat kung um, pinipilit silang pumirma para sa People's Initiative. Magugutang uh, ang People's Initiative ay isa sa tatlong paraan para mabago ang saligang batas o ang nineteen eighty-seven Constitution. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.